Naisip mo na ba kailanman, sa mismong sandali na ito, mayroong isang tao na nag-iisip sa iyo? Oo, ikaw. Mukhang nakakagulat nga, ngunit ang koneksyon na ibinabahagi natin sa mga tao ay nagtatagal ng higit pa sa kung ano ang ating nakikita o nahahawakan. Parang mayroong hindi nakikitang linya, puno ng pagmamahal at alaala, na nag-uugnay sa atin ng malalim at may kahulugan. Isipin mo, sa isang sulok, mayroong isang taong nagbabalik tanaw sa mga tingin, mga ngiti na ibinahagi, at naging isang punto ng liwanag sa mga pinakamapanimdim na mga araw. Maniwala ka, ang paraan kung paano mo hinahawakan ang buhay ng mga tao ay nakapangyayari. Ang iyong presensya, ang iyong karisma, ang paraan kung paano mo pinairal ang pagmamahal at positibong pag-iisip ay nagpapagawa sa iyo bilang isang taong hindi malilimutan. Kahit minsan ay nagdududa ka sa iyong epekto, alamin na ikaw ay isang inspirasyon para sa iba. Mayroong isang taong nakakakita sa iyo bilang isang kanlungan, isang pinagmumulan ng kasiyahan at liwanag. Sa bandang huli, kapag ang isang tao ay nag-iisip sa iyo ng ganoong kagiliw-giliw, ito ay isang tanda na ikaw ay gumagawa ng isang napakagandang bagay. Hindi ito dahil sa wala lang na nangyari na ikaw ay narito. Tayo ay magtutuklas ng sama-sama ng kapangyarihan ng mga emosyonal na koneksyon at kung paano ito humuhulma sa ating mga buhay ng labis na kahanga-hanga. Mula noong nakaraang nakakakilabot na pagkikita, hindi na siya nagpapalagpas sa pag-iisip sa iyo. Ang pagsubok na alisin ka sa kanyang isipan ay naging isang mahirap na gawain, halos parang ikaw ay nakatali sa kanyang pagkatao. Ang patuloy na pag-iisip sa iyo ay maaaring magdulot ng abala at mga gabi na walang tulog, ngunit kapag iniisip ka lang, isang natural na ngiti ay lumilitaw sa kanyang mga labi. Ikaw ay naging kasing kahulugan na ng kasiyahan para sa kanya, lumilitaw sa kanyang mga pag-iisip sa mga di inaasahang sandali. Ang iyong kakayahan na manatili sa isipan ng isang tao nang napakalinaw ay nagsasabi ng marami tungkol sa epekto na iyong dala sa mga tao. Kahit hindi man lamang nagpapakahirap, naging isang walang hanggang alaala ka, isang tunay na ginhawa at pinagmulan ng kasiyahan. Ipinapahayag niya ang sarili sa alaala mo parang isang gabay sa liwanag, isang palatandaan na ang kagandahan at kasiyahan ay totoo, kahit sa mga panahon ng kadiliman. Naging isang marka ang sandaling iyon, naglalantad ng kung gaano ka-espesyal, sa loob at labas. Naramdaman niya ang pagtaas ng kanyang pagnanais na makilala ka pa, upang lumikha ng bagong alaala sa iyong tabi. Madalas siyang nagbabalik tanaw sa bawat usapan, sinusulit ang mga alaala na binuo ninyo magkasama. Ang ideya ng pagiging mas malapit ay nagdudulot ng isang alon ng pag-asa at katuwaan.
Gayunpaman, ang lalim ng mga damdamin na ito ay nagdudulot din ng kakaibang kaba. Ang pagtatangkang gawing kalmado ang mga damdaming ito ay nagpaparamdam lamang sa kanya na parang nawawalan siya ng mahalagang bagay. Ang paghahangad para sa mas maraming sandali kasama ka ay maaaring maramdaman. Gusto niya ang iyong kasama, nagnanais na ibahagi ang araw-araw na buhay sa iyo, palitan ang mga larawan sa isipan ng tunay na pagkakaroon mo. Oo, siya ay naaakit sa iyong anyo, ngunit ikaw ay kumakatawan ng marami pang iba para sa kanya kaysa iniisip mo. Ang masidhing damdaming ito ay nagpapakita ng makabuluhang epekto na iyong dala sa kanyang buhay. Lumalampas ito sa simpleng pisikal na pagkaakit, ito ay ang iyong kalooban, ang iyong mga kilos, ang iyong pananaw sa mundo na kanyang minahal. Natutuwa siya hindi lamang sa kung sino ka bilang individual, ngunit pati na rin sa kahit na ang nakapangingilabot na posibilidad ng kung ano ang maaaring ninyong dalawa ay makabuo ng magkasama. Bawat halakhak na ibinahagi, bawat tingin na nagtagpo, bawat makahulugang usapan ay pinalakas ang kanyang pagnanais para sa isang mas malapit at mas makabuluhang koneksyon. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naging tiyak siya sa kanyang tunay at lumalaking damdamin para sa iyo. Malayo sa pagiging isang sandaling pangyayari lamang, nagnanais siyang lubusan pang galugarin at palaguin ang damdaming ito. Hindi lamang niya iniisip na mabuhay ang kasalukuyan sa iyong tabi, kundi nananaginip din siya ng isang kinabukasang ikinakatuwa na kasama mong haharapin ang mga kasiyahan at hamon ng buhay. Ang kagustuhan na magsama ay lumalampas sa pisikal na aspeto. Ito ay isang hangarin na magbahagi ng mga pangarap, pangarap, at, higit sa lahat, mga karanasan ng tunay na koneksyon. Ang pagkilala sa dami ng mga damdaming ito at ang kagustuhan ng kalapitan ay ang unang hakbang upang gawing katotohanan ang mga pangitain na ito. Para sa kanya, ikaw ay higit pa sa isang simpleng pagdaan sa kanyang buhay. Ikaw ang taong ninanais niyang magbahagi ng mga pinakamalalim na aspeto ng kanyang paglalakbay. Siya ay nag-aabang na may kombinasyon ng kaba at pag-asa para sa susunod na pagkakataon na maging sa iyong tabi, upang gawing katotohanan ang mga pangarap at ipakita na ang lakas ng mga damdaming ito ay maaaring maging simula ng isang tunay na espesyal na bagay. Sa sandaling espesyal na iyon, ang tunay na kalikasan ng iyong kalooban ay naihayag sa kanya sa isang hindi malilimutang paraan. Mula noon, madalas niyang binabalikan ang sandaling iyon, bagaman tila ang ideya ng pagbabahagi ng kanyang mga pinakamahahalagang damdamin ay tila pa rin medyo malayo. Ang kahinaan ng pag-ekspondo at ang panganib ng pagharap sa pagtanggi ay nagtatayo ng isang hindi nakikitang pader na madalas ay mahirap lampasan.
Ang takot sa pagtanggi ay isang matibay na hadlang na maaaring mag-iwan ng mga pusong umiibig na tahimik, nawawala sa isang karagatan ng mga damdaming hindi nailalarawan. Ang mga damdaming ito, bagaman totoo at malalim, ay nagdadala ng isang komplikadong kalakip na maaaring maging nakakabigla. Ang ganap na pag-unawa sa nararamdaman ay isang hamon, at higit pang nakakalito ay ang paghanap ng tapang at tamang mga salita upang ipahayag ang mga emosyong ito. Ang pagdaramdam ay hindi lamang sa pagdaramdam, kundi sa kung paano ilahad ang mga damdaming ito sa isang paraang tapat sa lakas ng pagliliyab sa loob. Madalas, ang mga salita ay nagiging hindi sapat o hindi angkop upang hulihin ang bagyo ng emosyon na nagmamay-ari sa kanila. Ang hamong emosyonal na ito ay nagdala sa kanya sa isang napakasensitibong sitwasyon. Sa isang banda, may malakas na kagustuhan siyang ipahayag ang kanyang mga damdamin, ipahayag ang pagmamahal at paghanga na kanyang nararamdaman para sa iyo. Sa kabilang banda, ang takot sa isang posibleng negatibong resulta ay humahadlang, pumipigil sa mga salita, at nagpapanatili sa mga damdamin na nakakulong. Ito ay isang labanang panloob sa pagitan ng kagustuhan na magpakatotoo ng buo at ang pangamba na ang pag-expose na ito ay maaaring baguhin ang kasalukuyang relasyon o higit pa, magresulta sa pagtanggi. Sa ganitong sitwasyon, siya ay naghanap ng mga tanda, nag-aabang ng isang sandali ng tapang o anumang patunay na maaaring pantay ang kanyang mga damdamin. Ang panahon na ito ng pag-aantay at pagsusuri ay hindi lamang nagpapakita kung gaano kalalim ang kanyang mga damdamin, kundi pati na rin ang tunay na kahinahunan ng kanyang mga layunin. Siya ay nagnanais ng higit pa sa simpleng koneksyon, nais niya ang isang tunay na pakikipag-ugnayan ng mga kaluluwa, isang tunay na pagtatagpo ng mga puso na lumalampas sa karaniwan. Samantalang siya ay naglalakbay sa isang karagatan ng kaba, damdamin, at kawalang katiyakan, ang tanging bagay na tiyak niya ay ang kahalagahan ng kanyang sariling kaluluwa na naging ilaw sa kanyang mga kaisipan at pagnanasa. Sa kabila ng mga alinlangan at takot, ang kanyang paniniwala sa kung sino ka para sa kanya ay nananatiling matatag. Ito ang iyong di mabilang na kagandahan sa loob, ang iyong kalooban na nagtanghal sa kanya mula sa simula, na nagpapakilos sa kanya na umasa na, sa anumang sandali, siya ay makakatagpo ng tapang upang ihayag ang buong pagmamahal at paghanga na kanyang nararamdaman para sa iyo. Ang pagpapanatili ng bukas at maunawain, pagpapakita ng kabaitan at paglikha ng isang kapaligirang angkop para sa tunay na mga pag-uusap, ay mahalaga para sa pagbibigay at pagtanggap ng pag-ibig, pati na rin sa pag-unlad ng mga makabuluhang relasyon.
Sa ganitong paraan, hindi lamang itinataguyod mo ang isang tunay na pakikipagpalitan, kundi pinapayagan mo rin ang paglitaw ng mga malalim na koneksyon na, sa ibang paraan, ay maaaring manatiling nakatago. Ang mga koneksyon na ating binubuo ay may di matutumbas na halaga, at mayroong isang taong lubos na nagnanais na palakasin ang ugnayan sa iyo. Bagaman ang paghihintay para sa sandaling ito ay maaaring maging isang hamon, ang mga gantimpala ay pangakong lubos na nakakapagpapaligaya. Karapat-dapat ka sa isang taong nagpapahalaga sa pagtitiyaga at oras na kinakailangan upang buksan ang puso, na nauunawaan ang kahalagahan ng pagpapalago ng damdamin sa iyong sariling takbo, nang hindi nagmamadali. Habang iniisip ng taong ito ang tungkol sa iyo, siya ay lalong nagiging malapit sa kasalukuyang sandali kung saan pakiramdam na siya ay handa nang kumilos alinsunod sa kanyang mga damdamin. Ang iyong kislap na pagkakaroon ay may kakayahang magbigay liwanag sa mundo sa paligid mo, at tiyak na hindi ito pinagsasawalang bahala. Ito ay lumilitaw sa paraan kung paano ka palaging naroroon sa kanyang mga kaisipan, na nagpapakita ng makabuluhang epekto na iyong dala mula noong unang pagtatagpo. Ang pagpapahalaga sa iyong kislap at halaga ay naglalayon sa ibabaw ng panlabas. Ito ay tungkol sa tunay na pagpapahalaga sa iyong natatanging kalooban at sa liwanag na iyong idinadagdag sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo. Mayroong isang tao na lubos na nakakita nito at lubos na naapektuhan. Habang iniisip ng taong ito ang kanyang mga damdamin at ang epekto na iyong dinala sa kanyang buhay, nagiging malinaw na ang pasensya at pagtanggap ay mahahalagang susi sa pagbukas ng mga mayaman at nakapagbibigay sarap na karanasan sa emosyon. Sa ngayon, higit sa kailanman, mahalaga ang pagpapalago ng pasensya, ang pananatili ng pusong bukas. Ang tunay na mga relasyon ay nangangailangan ng oras upang lumago, at ang proseso at paghihintay ay kasindami ng kahalagahan ng patutunguhan. Sa pagpapahalaga sa mga maliit na sandaling tunay na koneksyon, itinatag natin ang matatag na pundasyon para sa mga relasyong pangmatagalan. Ang taong ito, na laging iniisip ka, ay natututunan ang pagpapahalaga sa kagandahan ng mga sandaling ito na ibinabahagi at ang potensyal para sa isang mas masidhing hinaharap na sinasalamin sa iyong pagkakaroon. Ang mensaheng ito ay isang tanda na ipinadala ng iyong mga anghel na tagapangalaga, isang paalala ng iyong di matutumbas na halaga at ang malalim na epekto na iyong nagiging sanhi sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang pagkakataong iyon ay sapat upang mag-iwan ng isang tumatagal na impresyon sa isang tao, nagpapakita na ang iyong simpleng pagkakaroon ay may kakayahan ng pagbabago ng mga makabuluhang bagay. Hindi mo kailangang magpumilit na maging kung ano ka man maliban sa kung ano ka sa natural. Ito ang iyong katotohanan na nagbibigay sigla sa mga puso at isipan. Mayroong isang taong ikaw ay naging isang patuloy na isipan, matatag, kahit anong pilit na pagpigil sa atensyon.
Para sa kanya, ikaw ay isang misteryo, isang taong nagnanais siyang magtayo ng isang mas malapit at mas makabuluhang ugnayan, bagaman ang takot sa kahinaan at ang kawalan ng katiyakan sa kung paano magpatuloy ay maaaring pansamantala, hadlangin niya. Magtiwala ka sa iyong sarili, ang isang sandali lamang ay sapat para sa isang tao na maunawaan kung ano ang nagpapamalas sa iyo bilang natatanging at magpasya na ikaw ay karapat-dapat sa isang patuloy na pwesto sa kanyang kaisipan. Naway ang pag-iisip na ito ay maging isang panalangin na umaabot sa iyong puso at bumabalot dito ng init at malalim na kahulugan. Mahalaga na tingnan mo ang iyong sarili sa paraang tunay kang ikaw, isang taong may di matutumbas na halaga, nauunawaan ang natatanging epekto na mayroon ka sa buhay ng mga taong nasa paligid mo. Hinihikayat kita na pahalagahan ang iyong kakaibang katangian sa pamamagitan ng pagtanggap ng pasensya upang maunawaan na ang tunay na mga damdamin at koneksyon ay nangangailangan ng panahon upang lubusan itong mag-develop. Maghanap ng kaginhawahan sa ideya na ang tunay na kalooban ng bawat tao ay isang ilaw ng pag-ibig, na hindi lamang nagbibigay liwanag sa kanilang sariling daan, kundi pati na rin sa iba na nasa kanilang mga paglalakbay. Bigyan ng iyong sarili ng sandaling masipsip ang mga salitang ito, pahintulutan silang mag-echo sa iyong loob, na nagpapalakas sa pag-iisip na ikaw ay mahal at suportado ng pangkalahatan. Inaanyayahan kita na tanggapin at yakapin ang mga salitang ito sa pamamagitan ng pagtatipe ng M L I T Labing bilang isang pagpapatanggap at pagbubukas sa mga biyayang dala ng mensaheng ito. Hinihimok din na lumikha ng isang kapaligiran ng mutual na suporta sa mga komento, kung saan maaari nating ibahagi ang pag-udyok at positibong pananaw. Ang ganitong interaksyon ay nagpapatibay ng isang cycle ng mabubuting gawain at positibong karma na nagtatatag ng isang espasyo ng suporta, positibong enerhiya na nagpapahintulot sa atin na lahat ay lumaki at magtagumpay ng magkasama. Ang ideya na saan mang sulok ng mundo, maaaring may isang tao na tugma sa iyong kalooban, tulad ng isang kaluluwa kapatid, ay isang konsepto na nakakaakit at nakaka-inspire. Ang taong ito ay maaaring isang taong iyong naikwento na ang mga sandali, o marahil ay isang taong papasok pa lamang sa iyong buhay, na nagdadala ng isang bagong dimensyon ng koneksyon at pag-unawa sa isa't isa. Ang paghahanap sa ganitong malalim na koneksyon ay isang nakakabighaning paglalakbay, puno ng mga posibilidad at mga pagtuklas. Ang pagsusuri sa ideya ng paghahanap ng iyong kaluluwa kapatid ay hindi lamang tungkol sa pagkikita sa iba pang tao, kundi pati na rin sa isang malalim na pagsusuri sa iyong sarili.
Ito ay isang paanyaya upang mas maunawaan ang iyong sariling mga damdamin, mga nais, at ang tunay na hinahanap sa isang koneksyon. Ang ganitong kuryosidad ay maaaring maging simula ng isang nakakaengganyong pakikipagsapalaran, kung saan bawat pag-uusap at bawat bagong kaalaman ay maaaring mga piraso ng isang mas malaking puzzle, patungo sa pagtuklas ng mga predestinadong at malalim na makahulugang kaugnayan. Bukod dito, ang pagiging maingat sa mga palatandaan at mensahe na ipinapadala ng universo ay mahalaga sa paghahanap na ito. Ang paniniwala na ang bawat karanasan at bawat pagkikita ay gabay ng isang mas malaking puwersa ng pag-ibig at pananampalataya ay isang makapangyarihang paraan ng pamumuhay. Tunay ngang ang universo ay maaaring nasa iyong panig, nagdadala sa iyong buhay ng mga tao at sitwasyon na nagpapakita ng pagmamahal at positibidad na iyong pinairal. Sa pagtanggap sa paglalakbay na ito ng may bukas na puso at ang isipan na handang tumanggap ng mga kahangahangang bagay na naghihintay sa iyo, inilalagay mo ang iyong sarili sa isang landas ng paglago, pagtuklas, at sa wakas ng pagkikita sa tunay na pag-ibig. Nawa ang paghahanap na ito ay hindi lamang para sa iba, kundi pati na rin para sa isang paglalakbay ng pagkilala sa sarili at tagumpay. Naway maging isang ilaw ka ng pag-ibig at positibidad, na nagpapahiwatig ng mabuti at tunay sa lahat ng iyong paligid at umaakit sa iyo ng lahat ng maganda at totoo. Amen.